So hiwain natin ng pakonti-konti guys, maliliit. So kahit anong ano guys, basta para sa ikabubuti po, hindi po masama sa ating mga alaga. Sa fattening ko lang po ginagawa to guys. Ginaganito ko. For ideas po sa ating mga kapwa. Alam ko ginagawa din ng iba to. So hinaluan ng feeds to yung iba. Dito sa amin merong ito lang tapos hinaluan ng darak. So ang darak guys, okay lang kahit ibigay nyo sa fattening. Pero ang darak po ay alam naman natin is rice po yan. So mataas sa carbohydrates. So tumataba yung mga alaga natin. So kapag mataba, makapal ang taba, so baka naman aayawan ng buyer. So maganda ito ginagawa kapag nasa starter to grower, yan ang pinapakain ng darak. Pero ito kahit anytime pwede to guys. Ito. So pwede rin po yung ano, yung Azolla. Alam niyo yung Azolla guys, maliliit na yon, di na kailangan hiwain yon dahil maliliit na yon. Ito kasi pinipino natin para dire-diretso yung kain ng ating alaga at ihalo natin sa feeds. So ito na po yun guys, di ba? Ang laking tulong nito. So ito hindi naman nakapagpataba to guys dahil ano to eh, mataas sa nutrients to. So pampabigat din ito. At saka siyempre pampahealthy dahil green leaves. So maraming nutrients na nakukuha dito. Yan, ito. So papakita ko sa inyo mamaya. Kasunod nito ang video, paghalo at pagpapakain sa ating mga alaga. Yan. So napapansin nyo guys, yung mga video ko, hindi ko na pinapaganda. Hindi ko na hinaluan ng para tumaas yung views. Di ba katulad ng ibang vlogger, pinapaganda pa. Pero sa akin hindi na, direct to the point po tayo. Dahil nagsishare po tayo ng idea at talagang yung literal na idea, hindi po para lang tumaas yung views natin. Hindi po ang purpose natin yan. Ang sa akin, makabahagi po ng kunting kaalaman sa ganitong larangan ng pagnenegosyo dahil hindi kasi biro ang pagbababoy. Kailangan dapat alam mo bago mo pasukin yung lakas ng loob mo.
Yung lakas ng loob, dapat meron ka talaga niyan. Dahil kapag wala, dapat laging handa talaga sa sarili mo. Dahil pag wala, mabibigo ka lang sa ganitong larangan ng pagninegosyo. Siyempre, puhunan natin. Yun yung consider din natin. So ito guys, pwede na to. Yan. So ipapakain ko yan sa 11. 11 na fattening. Hahaluan natin ng feeds. Kasi yung gawin kong inahin, dalawa, eh pure ko yun ng grower hanggang sa 6 months. Pwede ko naman bigyan to, kaso ang ihalo ko kasi dito is finisher na. So maaga ako nag-finisher, 3 months simula winalay, 4 months simula pinanganak. Dahil medyo matagal na at saka nauubusan na po tayo ng <laughs> budget. So wait nyo lang guys. Tsaka yung iba nito guys, yung alam mo yung saging na saba tapos yung kulay puti, ginaganto tapos hinaluan ng feeds or darak. So maganda kasi ang darak guys, pampataba talaga siya. Kaso alalay lang sa fattening dahil alam naman natin kapag fattening, binibenta yan sa palengke. So kailangan quality yung karne. Pwede itong gawin. Pero iwasan magbigay ng maraming darak. So pwede, sa nagtatanong sa inahin, pwede ba daw ang darak? Yes po, pwede. So mas maganda nagbibigay kayo ng darak kapag nasa 1 month ng buntis simula na EI para iwas tunaw po. Dapat buo ng mga biik bawal tayo magbigay nun kasi pag sobra-sobra yung bigay natin doon, di natin nakokontrol, makakasama din sa inahin dahil tumataba nga yung inahin natin. So ito sa fattening, malaking tulong to dahil maraming nutrients na nakukuha dito. Ito guys, maganda talaga to kapag may tanim ka. So tiyaga lang din talaga. Kasi ako guys, bihira ko lang gawin to dahil wala na talaga akong ano. Ang laki talagang abala sa akin yung mga ganito yan. Okay lang kung may kasama siguro, tagagawa, pero ako lang kasi. So ito, ginagawa ko lang to sample sa mga kapwa ko backyard hog raisers para naman may idea sa pagtitipid. Ayan. So okay na. So haluan na natin ng feeds.